Labas lang ng labas muna, labas lang, labas lang muna.
Ayan na guys ha. Ayan na. Action na to.
Morning po. Sino pwede makausap? Morning. Magandang umaga po. Magandang umaga. Ah, George po, ha, sa engineering, ha. Kasi po, ilang beses na kayo pinagsabihan dito, obstruction. Ha, o so ngayon, kukunin natin yan, verify natin, ha. Labas natin yung bangketa, ha. Hoy! Kunin niyo na to.
I-start na kunin ng uh, mga Coco Lumber na to kasi ah uh, yun na to sa ano eh. Uh, sinakop talaga nila yung bangketa. Matagal na daw na reklamo to according to General Sukat, no. So ngayon, hinahakot na yung mga Coco Lumber na yan. So maraming maraming salamat kay General Sukat na yan.
Sa akin niyo to. Hoy!
Confiscated na yan, General.
Ha?
Confiscated na po yan.
Lahat yan, oo. Ay, yung iba dito.
O yan yung ano, uh, Ulita General Merchandise, no. Ayan, uh, sila yung may-ari na itong uh, Coco Lumber na to.
Pangatlo na to eh, ha? O kaya ngayon, o bibigyan natin ng ano, leksyon, ha? Pare, hindi mo tatanggalin yan? Sige na, tanggalin mo na. Baka mamaya maisama pa sa truck yan. Ha? Yun, isama nyo na sa truck yun, yung tricycle na yun. Sige na, pati to. Oh. Sabit nyo na to dun. Huwag mo na kunin, pare. Huwag mo na kunin, ha? Kanina ka pa sinasabi, nakatingin ka pa dyan. Oo, yan. Sabit nyo yan doon.
Yan, sabit na rin itong tricycle na to, guys. Yan, ganun kahigpit si General Sukat natin.
Pati to, tanggalin nyo to.
Ah, yan, oh, pati ito daw to, oh, yan.
Pati to, ha? Oh, pare, ito, oh. Kunin nyo na to. Hoy! Kunin nyo na yan. Kunin nyo na to, kunin nyo na to.
Pati yan, pati yan, makuha nyo na yan. Ha? Kunin nyo na yan.
Eh, maliwanag na maliwanag guys, tingnan nyo, yung coco lumber nakapatong sa bangketa, no. So obstruction yan. So kaya kukunin natin yan lahat, uh, dadalhin doon sa truck, no. So yan.
Ha? Lalabas sila. Eh, kung sinabi yan eh. Nagkausap na kami ni Chairman, pinakausapan ko na kayo dito, hindi ko ako, pangalawa, hindi ko rin. Pati yan, pare, gibayin nyo na to. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ha? Nay, nay, huwag nyo nang anin yan. Huwag mo na pare, huwag mo na galawin yan. Huwag mo nang galawin. Ha, huwag mo nang galawin yan. Pagigiba ko yan. Ito, gibayin nyo to, ha. Tampan nyo sa ano, sa T P S.
Yo mga kayon, no, ah, uh, eto na, no, ginabaklas na to rin yung ibabaw, yung pinakabubong, nalinis na tong uh, mga coco lumber dito. Pati itong yero na to, tatanggalin din to, no. So yan. Ah, uh, yan na yung mga inutos ni General Sukat. No? So dito patuloy pa rin ang action dito, no. So kasama si General Sukat.
Eh, kailangan, tumupad sila. Diba?
Ah, sabi niya, nangako naman na ano, hindi tinupad.
Ay, wala eh, di ba? Kapag ako, dinaanan ko yan, dalawang beses, eh, hindi nila tinupad, ako magpapatupad.
Oo, tama.
Di ba? Kasi yun ang, yun ang nasa executive order eh.
Oo, ngayon ngayon.
Executive order, ilalabas natin yung bangketa na isang meter. meter.
Ngayon, yun
O ngayon, pangalawa, hindi nila. O ngayon, bigyan natin ng leksyon.
Oo, ngayon, nakapinada.
O, action na.
Oo.
Di ba?
Tama yan, tama yan.
Kasi yun naman ang utos sa akin eh.
Una naman, una, pakiusap.
Oo.
Pakiusap. O, pagka hindi sumunod, ilang beses nakadalawa ka na, di ba?
Dalawa. Oh. Eh, yun naman ang utos sa akin eh. Yun lang ang utos sa akin.
Yes.
Ay, yun, yeah.
Ayun guys, ah, narinig nyo mga kayon, no? So talagang may quit si General Sukat, ah, kaya talagang ah, napakiusapan na pala to ng pangalawang beses. So hindi sumunod, kaya ngayon binigyan na ng eleksyon, no? So pakikita natin siya, no?
Hindi madidisgrasya.
Kasi sobra eh, oh, hanggang sa kalsada, oh, tinapos.
Saka sila lang nakikinabang yan eh. Sila lang nakikinabang, oh, tingnan mo, di ba? Sila lang ang masaya dyan. Oo. Sila lang ang kumikita. Pa- paano naman yung para sa marami? Dapat doon tayo sa nakakarami. Ha?
Waterproof.
Oh, hindi na. Yan na lang yung babae. Okay. Isa, baba na.
Yan na mga kayon, no? So ito na. No, pati yung ibabaw, binabakbak.
Oo, obstruction yan eh.
Obstruction yan.
Oo, ang sabi ng D I L G, pag isang metro, pati taas.
Malinaw. Ah, okay. So malinaw yun guys, ha? Malinaw mga kayon.
Ang sabi ng D I L G, isang metro, pataas.
Paba sa bangketa, pataas.
Oo, hanggang langit.
Okay. So, maliban na, maliban na lang, General, kung sa area nakakabit, no? <laughs>
Red. Diba? Kasi yun ang, yun ang condition namin ng D I L G.
Oh, ayan, ah, narinig nyo, mga kayon.
Hindi rin makiklear ang mga, ang mga chairman, hindi rin makiklear yan kapag gaganyan.
Isang metro pala pataas. Yun ang malinaw.
Kaya pinapatupad lang natin kung ano yung batas.
Yun, ang linaw nun. So, kahit pa paano, naliwanagan tayo mga kayon, no? So, isang metro sa bangketa, depende kung main road o secondary road, pataas, no? Ayan.
Ayun ang hepe namin, no? Ayan, oh, ang hepe namin, ayun. Ayun ang kausapin nyo. Tatay, papatupad yung batas namin.
Walang kaso kasi lahat eh.
Ako, sumusunod lang ako, tay. Kung ano utos sa akin. Sige na, kunin nyo na. Hindi, yung utos sa akin eh. Sumusunod lang din ako eh. Pati nga ito, gigibahin ko, pare. Gigibahin ko. Pagkatapos nito, ito rin. Ha? Kasi yun ang utos eh, ha? Ako, nasunod lang ako.
Ako, ako isang araw lang eh. Pati bubong natanggalin ko kung istorbo eh.
Hindi, bumalik na ako rito, pangalawang beses na.
Hindi nga, yung coco, yung coco lumber siguro.
Ha? Ah, si tatay ako, yan ang kausap ko. Yan ang kausap ko. Si tatay, kausap na ko. Ha? Sige na, pare, gibahin mo na yan.
So yung mga puro. Kung okay lang na kunin niya na lang yung gate. Kaya lang, ah, matagal na kasi sila napakiusapan, natawanan nga, talagang ayaw nila tanggalin.
Subscribe!
Hindi, ang D I L G,
Hindi naman yung pati sidewalk.
ang D I L G, ang utos ng D I L G, ang utos ng D I L G, isang metro mula doon sa gutter hanggang sa inyo.
Kasi kung kung sina
Inabot namin yan, kukunin na namin yung utos na to. Ginagawa na pare.
O, ayan guys, ha? Kita nyo naman, ha?
Hatak nila, hatak natin. Marami ka.
hinihingal ka sa pasok eh.
Oo, oh, tayo, ha, oo. Oo, yan ha. May usapan tayo tayo ha.
Yun, malinaw.
Salubong ko tayo ha.
Ito ako nakikiusap lang naman.
Oo. Oo, yan tayo. Kaya nga, pinagbigyan kita ha.
Pwedeng alisin, hayaan na.
Ito.
Yun.
Oo, ako, ako na nakipag-usap.
Hindi naman pakikinig.
Okay na tay. Ako na
Kaya mababait pa rin po talaga ang
Nice.
nakipag-usap sa iyo. Ha?
ating mga taga lokal na pamahalaan.
Kaya tayo, pabilisan na lang.
So may konsiderasyon pa rin po sila kahit papaano.
Pabilisan na lang.
Okay, okay.
Kuha ka ng tao mo, tay.
Uy, bagalan nyo.
<laughs>
Binilisan, tirahan nyo talaga.
Ayan, o, ayan. Kita nyo naman, kahit pa paano si, si General Sukat, uh, may ano pa din, may consideration pa din. Oh.
Giniba, ginawa sa nakaka, ano, i-rehab daw nila. Ayun naman, makikipag-coordinate naman tayo doon sa Nawasa.
I-inform po natin sa office yun.
Salamat ha.
Opo.
Wala, kumain. Sino ba chairman dito? Chairman. Benvenida.